Ayan, ating hahaluin ito ating tinatrabaho para may buhusan natin ito. Ayan, natin haluin ito.
Ito na po yung ating tinatrabaho. Buhusan na natin. Kaya pala ulit tayo. Pala lang tayo ng pala.
Ayan. Ayan na po yung kinalabasan ng isang sako ng simento. Ating pinarabaho. Ayan, mamaya po ulit. Ayan, meron na ulit tayong hinalo. Kaya nahakutan naman natin siya ng graba para makatapos natin buhusan. Ayan po yung lalagyan ng graba. Ipit natin. Isa pa. Mga pusa. Ayun, medyo ano na, ito na. Tsura natin. Ayun po. Ang ating pong timpla. Ang timpla po nga pala mga katamsart ng ating hinahalo is, ilan ba yun? Isang simento, dalawang buhangin, tatlong puno po sa graba. Tatlong ganito karami. Tatlong puno po dito mga katamsart. Ano? Yan po ay class A. Para matibay po itong ating ginagawa. Kaya konti na lang. Siguro kasya na yung ating isang supot dito. Ayan, natin na po siyang hahaluin. Ayan. Hahaluin na po natin siya. Ngayon po ay ating dadagdagan ng tubig para maganda ating paghalo mamaya.
Uy, matagas.
Much, much, much later.
Ayan po, natapos ko na pero may tira pang kunting halo.
Meanwhile, meanwhile.
Ayan po, natapos ko na pero may tira pang kunting halo. Ayan. Ito na po yung resulta ng aking natapos na ano, na biga. Ayan. Medyo, ayan, abang na lang po sa ano. Next video, magkakabit tayo ng ano, ng asintada ng hollow block para malagyan din po natin ng biga. Wala po kasing tibay ito. Kaya patitibayin ko hanggang dun sa taas. Ayan po. Puro asintada lang po yan. Kaya pinatibay ko yung kabilang pader. Ganun po yung ginawa ng kabilang bahay. Kaya magkadikit po kami ng pader. Kaya nagawa po ulit ako ng sarili kong pader. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Medyo mainit na. Thank you very much. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.